Luto tayo ng tinapay. Meron ditong tinapay na 3 araw na. So, sayang naman. Okay pa naman siya. Initin natin. Tapos lagyan natin ng margarine. Yan. Hatiin lang natin sa gitna. Sa mahal ng bilihin ngayon ay hindi tayo magsasayang ng tinapay. So, ganyan lang siya. Merienda. <laughs> Actually, hapunan na yata to eh, kasi anong oras na eh. It's already 6:15 in the evening. So, ayan. Kuha lang tayo ng butter. Tapos, ilagay natin dyan. Itong aking margarine ay, anong tawag dito? Hindi ko pa nailagay sa lagayan. Akala ko talaga dati na ito ay butter. Yun pala, margarine din siya. No, medyo ano lang na margarine. Kasi yung butter pala ay mahal. Pang tutyal lang, <laughs> gano'n. So, ayan. Ganun lang. Ayan, kunti lang. Tamang ano, malasahan lang. So, ayan. Isasalang na natin to ngayon. Bread and 8 minutes. Kita nyo ba? So, ayan. Hintayin na lang natin yan. And habang hinihintay natin yan, magtimpla tayo ng ating coffee. Coffee. So, ayan, naglagay na tayo dyan ng coffee and kalahating Bear Brand. Pag nagtitimpla ako, kalahating milk lang yung sachet para tipid. Charot.
And ito, malapit-lapit na rin. Ilang minutes na lang. So, ayan, okay na to. Ayan na. Sakto na yung kanyang pagkatostado. Ayan. Ang ganda ng kulay. Tara, merienda tayo. Yamas. Sarap. Sakto yung ano niya, oh. Pagkatostado. Oh. Kita niyo, narinig niyo yun? Wow. Bagay talaga siya sa kape. Bukas wala. Nagbabalak ulit kami pumunta doon kay Diwata. Hindi matuloy-tuloy kasi nung nakaraan pupunta dapat kami. Ang problema naman, sumama ang pakiramdam ko at nagkaroon ako ng sipon at may konting ubo. Pero ngayon medyo okay, kinawala na yung sipon. Kaya, sana bukas eh, matuloy at hindi umulan, no? Siyempre, may kigatas din tayo kay Diwata. Ako na lang yata hindi pumupunta kay Diwata, nagba-vlog, charot. <laughs> Nakapunta naman kami doon, kaso hindi kami nakakain. Doon lang kami sa labas. Bale yung baon lang namin yung aming kinain. So, ginabi na tayo sa pagmemerienda, no? Hindi naman tayo nagmemerienda kanina. Nas naisip kita itong tinapay. Kawawa naman ilang araw to sa lamesa. Eh, kaysa amagin, di. Initin na lang at kainin para mapakinabangan. Yun. Kain tayo. Merienda pala. Merienda na. Gabi na. So, yun lang mga sangkay. Maraming salamat. Bye. Thank you for watching.